Ayan, uh, good morning po sa inyo lahat. So ngayon mga idol ay uh, mangunguha ako ng bulaklak. So anong klaseng bulaklak ito? Ito po ay tinatawag na blue ternate. Ito po ay uh, herbal mga idol. So ngayon dahil wala si mama, uunahan ko na siya ngayon sa pagkuha. Kaya tara, let's go mga idol. Kukuha na tayo ng halamang blue ternate. Ayan. Inunahan ko na si mama mga idol. Pero siyempre, titirhan pa rin natin siya dahil mas kailangan niya to. Ang ganitong klaseng bulaklak mga idol. Dahil ito nga ay uh, herbal at mainam sa kalusugan ng ating katawan mga idol. Ito po ay uh, ginugulay din mga idol, pati itong tangkay na to mga idol. Oh. Ito, ito, kagaya nito. Yan. Ginugulay din to mga idol. Tsaka uh, namumugan din ito mga idol. Ang bunga nito mga idol ay uh, uh, para siyang beans. Kaya ito, may mga nakuha na tayo mga idol. Kuha pa tayo ulit.
Ito.
Ayan. Ayan si Bunso mga idol. Oh. Huwag mo lang ubusin na. Tira natin si nanay.
Nanay.
Kasi mas kailangan ni nanay mo to. Ah, tama na yan. Mm.
Wala na siya nanay.
Mm. Yan. So ngayon ay isasawsaw natin sa bagoong. No, di ba Bunso?
Ano? Ano? Ano?
Mm.
Hindi ako kakain yan.
Oh, wag. Ako lang. Siyempre, bawal pa sa ito. Kasi bata pa ikaw.
Kuha pa ako.
Tama na. Okay na yan. Kasi wala na si nanay. Tira natin si nanay.
Ito lang kay nanay.
So, ayan na mga idol. Uh, meron tayong bagoong dito. Lalagyan natin ng bagoong. Kunti. So, ayan. Uh, umpisa na tayo. <coughs> Excuse me. So, ito mga idol ay uh, pag kumain kayo nito, syempre ilagay nyo rin sa tama mga idol. Uh, pwede nyong gawin ito ng three times a day mga idol. So, hindi naman pwedeng sobra-sobra din dahil nakakasama din. So, ito po, ulitin ko po, ito po ay hindi basta-basta bulaklak lang. Ito po ay herbal. So, tara mga idol. Sausaw natin sa bagoong.
<clears throat> Pwede nyong gawin ulam ito mga idol sa kanin, pero ako papapakin ko lang. Ang bunga nito mga idol at saka yung talbos nito ay ginugulay din. So ito naman, yung bulaklak na ito, pwede rin gawin itong tsaa mga idol. Ayan, pwede gawin itong tsaa. So tara, let's go. Magkukulay blue yung uh, gawin ninyong tsaa nito mga idol. Pwede nyo rin itong ihalo sa kanin mga idol. Magkukulay blue din yung kanin nito mga idol. Mahal to mga idol, yung ganitong klaseng bulaklak. Ito ay tinatawag na blue ternate. Ayan, inuulit ko na naman mga idol. No? Ito po ay tinatawag na blue ternate. So ayan, sa mga kalugar ko dyan, uh, kung meron kayong makikita nitong ganitong klaseng bulaklak, ay syempre magtanim na rin kayo mga idol. Mainam po ito talaga sa kalusugan ng ating katawan.
Naingat na ako ah.
Hmm.